Hello mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad. Good morning sa inyo lahat. Pero hindi masyadong good yung ating morning kasi tingnan nyo naman ang nangyari sa ating sweater na inahin. Nako. Bawas ang ating manok. Bawas ang ating mangingitlog. Siguro ito ay kahapon pa ng yung oras na kailang paghapon. Ito kasing manok na ito ay medyo nagkaroon ng bukol doon sa talampakan, kaya hindi siya makahapon doon sa mga puno, kaya dito siya humahapon dito sa may kahaba na yan, sa may ibabaw na yan ng kahoy. Eh siguro pag akyat niya dyan, dumulas at naipit yung liig niya. Ayan mga ka-abroad, kawawa naman ang ating manok. Ayan oh. Ay, masakit. Masakit sa kalooban natin na may namamatay tayong manok. Lalo pat ito ay imported pa galing Maynila. Kawawa naman siya. Pero bibigyan natin siya ng maayos na libing. Ibabao natin siya para hindi makain ng aso, hindi makaykay ng mga asong gala dito sa kubo. At sayang, nakakapanghinayang kapag ganyan. Kararating lang natin, magpapatay tayo ng ilaw. Ayan. Papatuka lang muna tayo ng mga manok. Siyempre, mas priority yung mga buhay na manok kaysa dito sa patay ng ito. At ililibing natin ito. Ibabaon natin para hindi makain ng mga aso. So, anyway, maganda sa hayop na napunta, hindi sa tao. Wala tayong kapahamakan na nangyayari. Siguro yan lang talaga. Hanggang dyan lang siya. So, Ayun. Nakakalungkot pero life must go on. So, bye-bye for now mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad.